Yan, magandang araw mga kabayan. So ngayon, nandito tayo sa bayan ng Santa Cruz, Marinduque. Yan, ayan po ang kanilang Giant Morion Heads. Yan. Isa sa puso mo to, Morion Bust. Yan. So pag may ganyang marker, ibig sabihin na register siya under tourism ng Marinduque.
Bye-bye!
Yan. So makikita nyo po, napakalinis po ng bayan ng Santa Cruz. Ayun po ang kanilang simbahan. At ito po ang kanilang Santa Cruz Town Hall. Yan. May mga ginagawa pa po ito ay siguro Arco Rio. Yan. Ito po ang bayan ng Santa Cruz. Yan. Dini po kita. Yan po ang Santa Cruz Church. Yan. Isa, isa sa mga napakagandang church dito sa Marinduque. Talagang sa uh, sinauna yung design arkitekto ng simbahan na yan. Yan po ang kanilang pinakabayan, no? Yan. Maunlad na rin ang bayan ng Santa Cruz. Ayan po mga kabayan. Ayan ang kanilang mga tricycle. Yan, no? Yan. So, lahat ng kailangan ng mga Marinduqueño sa Santa Cruz ay nandun na sa bayan na to. Yan, mga bangko, aduana, convenience store, drugstore. Yan. Yan. So, sige po, hanggang dito lang po uli mga kabayan. Mamaya naman po. Ingat po tayong lahat. Ciao.